Magandang araw sa aking mga mag-aaral. Ano na naman ba tong issue na to? Nakita ko na naman pala to, no? Magre-react lang tayo. Sa issue na naman nila Commander Bantugan. Saka itong ano, magkaaway na naman, may kaaway na naman si Commander Bantugan, ah. Si Divine, ano to? Divine Master ba yun? O Divine Healer? Ah, uh, dapat kasi pagka ganyan, lalo na sa spiritual, hindi na kayo nag-aaway-away. Nagpapayabangan pa kasi kayo eh. Saka ano bang ano dun? Wala namang mas mataas sa inyo o mas magaling. Hindi pa naman kayo ano, hindi naman tayo Diyos para ano. Ano ba gusto nyo, sambahin na tayo ng tao? Gusto mo ba yung lumuluhod na sa harap mo tapos sinasamba ka na para ka ng Diyos? Kaya dito sa social media, ayokong magpakilala eh. Dahil yan, marami kang makakabangga rito pag iba opinion mo. Tapos nagkaiba, nagkaiba kayo ng opinion, magkaaway na kayo. Pataasan ng ano, pataasan ng ihi, no? Kung sino magaling, yun ang ano, sisikat. Pero hindi naman sa ganun yan eh. Nasa kakayahan natin yan, lalo na nasa spiritual tayo. Spiritual, kaya nga tinawag na spiritual dapat. Uh, mga mapagkumbaba. Ayan, para kay Divine, ano ba to? Divine Healer. Bago pa kasi ito eh. Divine Master ba to eh? Divine Healer. Hindi ko na matandaan. Bata pa to eh. Medyo bata-bata pa. Nasa bentihan lang siguro to. Oh, pero sa'yo Divine Healer o Divine Master ba yun? Ah, buti humingi ka ng tawad kay Commander Bantugan. Tama yan, mas maganda yung mapagkumbaba. Naghahamunan pa kayo ng mga ano, ng mga agi-agimat nyo. Actually, sa totoo lang, hindi na ako naniniwala ngayon eh. Binitawan ko na yung mga agi-agimat na yan. Kasi nakasulat sa Bible, uh, ang mga naniniwala sa mga inanyuan ng kagaya niya, ng mga rebulto, agimat, ano yan, kinasusuklaman ng Diyos yan, ng Diyos Ama. Kasuklam-suklam, kasuklam-suklam sa Diyos yan. Kaya nung napagtanto ko yan, tinigil ko na yung mga agi-agimat, anting-anting na yan, hindi na ako naniniwala dyan. Pero kung kayo, naniniwala kayo, sige, ginagalang ko yung paniniwala niyo. Pero para sa akin, hindi na ako naniniwala dyan. Kaya kayong dalawa, alam ko nagsusubukan kayo dahil sa ganyan. Nagsusubukan kayo ng mga agimat nyo kung sino yung malakas na agimat, no?
Ano ba yan, hindi tatabla ng bala kahit barilin, Armalite o machine gun? Kahit granada ba, hindi ba tatalab pag may agimat? Naalala ko nung si Nardong Putik nun ng ano eh, original si Nardong Putik ng Cavite. Namatay din eh, binaril yun eh, ng pulis nung hinabol na siya. Nasa kote na siya nun. Ang kapangyarihan ni Nardong Putik, pag tumapak siya sa putik, nawawala siya. Hindi siya nakikita. Pero ang ano niya nun, ang buhay niya, parang Robin Hood. Magnanakaw yun eh. Magnanakaw siya nun. Pero ang ninanakawan niya yung mga mayayaman. Tapos pinamimigay niya yung nanakaw niya, parang ganun. Style Robin Hood. Pero mali pa rin, di ba? Kasi ninakaw mo eh. Kahit, kahit pinamigay mo, ninakaw mo pa rin yun. Mali yun. Pwede yung pamigay mo yung sayo. Yung galing sa'yo saka mo pamigay. Ayun, nabanggit ko nga lang yun, yung kay Nardong Putik. Oh, yun nga, di ba dati, sikat na sikat si Nardong Putik dahil doon sa agimat niya. Pero namatay din eh. Tinablan din ng bala eh. Pinagbabaril din yung si Nardong Putik. Ngayon, hindi ko naman nakasama kasi si Nardong Putik para sabihin ko kung totoo yung agimat niya o hindi. Kung talagang hindi, kung talagang nawawala ba siya o, nag, o magaling lang siya magtago. Iba kasi yung nawawala eh, sa magaling magtago. Kaya hindi natin pwedeng husgahan kung ano talaga yung agimat niya. So kayong dalawa, Commander Bantugan saka Divine Master, mas maganda magkaayos na kayo. Huwag na kayo magpataasan ng ano dyan. Kung sino magaling, kung kanino agimat yung mas, mag, mas matalab. Ano ba yan, para sa kasikatan? Ako hindi na kasi ako para sa ganyan eh. Legacy na yung pinanghahawakan ko dito eh. Yung pagdating ng araw, kilala ka ng mga tao na, ah, ito si ano, ano yan, ganito yan. Hindi yung makikilala kayo na, ah, ito si ano, mayabang yan eh. Puro kayabangan ang ginawa niya sa social media nun eh. Mahirap kasi yung ganun, nakilala kayo sa mali. Mas maganda, ina- iwanan niyo yung legacy niyo na maganda yung pangalan niyo. Lalo na nasa spiritual tayo. Wala naman tayo sa ano eh, sa content ng payabangan. Wala na, hindi naman, dapat nga tayo mapagkumbaba dahil sa, nasa spiritual tayo na ginagalawan. So hanggang dito na lang yung video natin, no? Naggawa lang ako ng reaction video. Delayed na nga to eh. Pero naba, nakita ko lang kahapon yung post nila. Nakikipag-ayos na yata si Divine, Divine Healer ba yun? Divine Master.
Yan. Yun lang ang magiging reaction video ko. Huwag sanang sasama ang loob nyo, no? Kung may mga nasabi ako na uh, para sa inyo, hindi maganda. Yan. So hanggang dito na lang. Maraming salamat sa ating mga followers. Kung di ka pa nakasubscribe na, pakisubscribe dito. Pati sa YouTube natin, alam nyo na yan. Tapos sa Facebook.